Hello everyone! So ngayon pupuntahan ko ang aking mga friendship sa Shahama. Samahan niyo ko guys, medyo malayo-layo siya. Voila! Tingnan niyo naman, ganda ng daan, diba? At sinamahan ko din sila mag-grocery guys. Ayan, namimili-mili na sila. Siyempre, ang unang bibilihin ay ang rice. Rice is life, hindi yan mawawala. Ay importante yan, mawala na lahat, wag lang ang rice. Kasi rice is life nga, diba? Wala yan sila kamalay-malay na binibidyohan ko sila kaya napaganyan yung itsura ni Ate Eliza. At habang namimili sila at ako'y nagvi-video na wala silang kamalay-malay, tingnan nyo naman si Ate, amoy ng amoy ng candle na yan kasi mahilig siya sa mga candle-candle guys. Ayan, tulungan sila mag sa counter at ako'y wala talaga akong tinulong dyan kaya nag-video-video lang ako, di ba? Ang bait! At sumunod, pumunta rin kami dito sa kabilang supermarket guys. Ay, pili-pili. Tingnan nyo to si ate, tingnan yung gagawin niya. Oh, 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 sinake-shake niya. Akala mo kung anong gagawin. Bakit mo sinishake yan, ha? Anong mangyayari kung isi-shake mo yan? Oh, magpipili pa yan. Pareho lang man yan. Ay, wag ka na magpili. Magpipili pa yan. Ito nga si kuya, mag-change career na daw siya. Naging bagger na siya. Oh. <laughs> So, nakaset up na guys ang ating gagawin. Ayan, oh. Mag-pa-party-party sila mamaya. Siyempre, kasali tayo. Kakain lang tayo ha. Sila mag-exchange gift sila. Yan naman ang tokang sa ano, sa lutuan. Siya ang toka sa lutuan. Ako naman ang toka sa kainan. Oh, di ba? Meron din kami ditong henna session. Oh. Kaso ang ending hindi naman pala nagkukulay. Oy, luma na pala. Ayan, lapangan na. Tignan nyo naman ang mga subuan namin, oh. Oh, di ba? Wala nang pakialamanan, basta kainan na. Sige, mother, kain lang. Oh, di ba? Sarap ng subo. Ito pa si ate, oh. Sige, subo daw. Yun, sarap ng soup, diba? Oh, ito pang isang to. Oh, mahiya pa yan siya magsubo. Oh. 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 Mahiya pa yan siya. Tignan nyo naman ang kinakain ko, guys. Isda yan, oh. Tignan nyo yung sausawan ko. Ang sarap. So, ito na nga ang main event, guys. Ito na nga, nag-aano sila kung sino mauuna. Ang gagawin kasi nila dito, guys, mag-something-something sila. Ako kasi iba yung alam kong something-something, kaya hindi ako nakasama dyan. Kaya taga-video lang tayo for today's video. Ayan, oh. Nag-uunahan pa sila kung sino mauna. Pwede naman kung sino mauna. Ano ba kayo? Ayan. Nagloloko nyo pa si mother. O, tuwang-tuwa talaga siya dyan. Tingnan nyo naman, 30 ngipin labas. Magi-gift kasi sila yan, guys. Lahat sila, magbibigayan sila ng gift. Yan ang mga ano ngayon, yung uso ngayon, yung mga something-something. Tapos mag-aagawan sila. Ipare-pareho lang naman ang laman. Hindi, pero yung iba hindi naman pare-pareho ang laman. Kaya exciting lang talaga nag-aagawan sila. Nakakatuwa. Ayan o. Inaantay na lang talaga namin na mag-complain yung kapitbahay sa kaingayan nila. Grabe yung sigawan niya dyan. Kaya hindi ko na sinali yung mga voice nila. Ay, kay ang ingay-ingay. Lalo na yan. Yung isang yan, naka-green na yan. Ang ingay niyan. Oh, oh, tignan nyo. Oh. Talagang agawan sila dyan.
Hindi ako nakasali kasi bumisita man lang man ako dito sa kanila. Kaya late nang kung magsali pa ako. Kaya next time na lang ako magsali sa something something na yan. Kaya kay ano pala talaga siya, very fun talaga siya. Ayan, happy sila. So, after nilang makuha yung mga ano nila, yung mga gift nila, yan na sila lahat. O, pare-pareho lang yan.
How do you feel with your gift?
Eto, parang gusto nang lumayas. Ayaw magpa-interview, mag-i-interview nga ako eh.
Sa yung something something, how do you feel?
Nakuha niya na yung kanya, gusto niya nang lumayas.
Good. Good. <laughs> Ate, how do you feel, ate?
I'm so happy.
So happy.
I sorry, chocolate. I got this one.
Wow.
And I got this.
Stitch. Feel.
Stitch. I feel happy and satisfied.
Okay. Yeah.
Because of this, we can put fish.
Stress ako kaya ganun ko lang.
We can marinate beef.
Yeah, with the cover na already.
Pork.
<laughs>
No need, no need to use.
Para ba ikaw, mother, kumusta?
No need to use happy?
Happy? Happy? <laughs> Yeah.
I like the color. My favorite color.
Oh.
Ano ba yan? Ano ba yan? I like the color.
Ganyan ako nakaharap sa'yo.
Oh. Okay, sabi niya.
What, tita, what can you say? I like the color. <laughs> My favorite color.
<laughs> Ay, last.
Favorite niya nga yung ube.
Ikaw, kuya. What can you say, kuya?
Tita, ano nakuha mo, tita?
Perfect.
Perfect.
Ay, same din pala nagpalit kami purple.
See, I have a lot here.
Oh.
Squeeze mo daw, squeeze.
Kuya, okay na nga yan.
This one?
Ano to eh? Ano to, tita?
And I have that stick.
Stress.
Stitch.
Squeeze.
<laughs>
Ah, yun nga, squeeze mo daw.